Mix. Marami tayong ginagawa at saka kung anong kaya natin gawin. Kung gusto niyo mapanood yung mga ginagawa natin, please do subscribe Fort Mix Official. Meron po tayong YouTube, meron tayong TikTok account at Facebook page. So ayun guys, for today's video, magda-drive tayo ng Strada. Dadalhin natin sa Chief. Magpaparehistro tayo, i-renew natin to. So yun, second time natin ida-drive ito. Medyo napatagal lang si Tita Bing kasi hinintay natin siyang mag-withdraw para sa pambayad sa pagparehistro nitong sasakyan. So ngayon okay na rin, nakikita ko na siya na tapos na. So let's go. So ayan guys, tapos na kami magparehistro ng sasakyan nitong Strada. Umalis na rin kami doon sa Chief. Ang bilis lang talaga doon magparehistro guys. Kung hindi pa kayo nakakaparehistro doon, i-try ninyo kung dalhin doon yung sasakyan ninyo. Bali ngayon nandito kami sa San Jose, sa elementary. Ayan o. Ah, diba? Pagtapos nito, pupunta naman kami ng San Pedro. And mamaya, itatry ko patakbuhin yung Rebon nila. Yun. Para iba naman. <laughs> So, habang-habang lang kayo guys.